Hi guys. Papakita ko sa inyo ngayon yung pinakita kong puno.
Ano, kabala niya?
Ginbutangan ko na kakanay.
Ginbutangan mo sa atong blo?
Oo. Ayun, malalaki na yung bunga. Ayun, oh. Yung dalawang bunga. Last time, maliit pa lang sila. Tingnan nyo, oh. Di ba parang atis na parang guyabano. Parang matulis yung atis kasi parang walang ganito. Di na tong iba, Nay.
Ari pa niya, damo niya. Sa dalom, ari, oh, kakalabit.
Yung iba maliliit pa. Ayan oh, maliliit pa yung iba. Pero ang daming bunga. Ang daming bunga, guys. Pero maliliit pa yung iba. Marami na rin namang malaki. Siguro matagal pa to. Oh, ayun, malaki na. Ayan, oh. Laki na. Ayan, maliliit pa. Tapos, ayun, oh, ang dami. Dito, guys, oh, ang daming bunga, oh. Wow, ang dami. Kaya lang matagal siya lumaki. Ayun, oh. Parang atis talaga siya. Yung amoy niya parang atis. Pero hindi naman siya atis, guys. Ayan, oh, ang dami, guys. Ang dami palang bunga. Ayun, oh. Wow. Wow. Ayan po, ang dami. Ayan.
Ba't nga nakauna?
Ayun yung isa pa, oh, na pinakita ko last time, malaki na siya. Ayan, oh. Yan. Ang daming bunga hanggang sa taas. Yun, oh. Waya? Oh, mayroon pa mga sumusunod na maliliit. Kasi ang dami niyang bulaklak, guys. Ayun, oh, ang dami niyang bulaklak. So, pag ganito na yung bulaklak niya, magiging prutas talaga siya. Pero pag pangit, <laughs> syempre hindi. Ayan, guys, so magiging prutas yan. Ayan, oh. Ayan, yung mga yan, magiging prutas yan. Tingnan niyo. Malabo. Ay, malabo. Wait lang, pakita ko. Ayan, pag ganyan na yung itsura niya.
Ayan. Ayan, oh. Ba't hindi makita? <laughs> Pag ganyan siya. Ayan. So, magiging prutas na yan. Ang daming bunga. Yun, oh. Wow! Kahit dito pala, ang dami, oh. Ayun, yung pinagkaiba niya sa atis is meron siyang matutulis na dulo sa kanyang balat. Ayan, oh, matutulis. Kasi yung atis, hindi. Parang sa guyabano. Ayan, oh, guyabano. Ayan, oh. Ayan, matutulis. Ayan, yung kagaya nito. Diba, yung guyabano parang ganito, matulis. Yung atis naman parang nakadapa lang. <laughs> Ayun, oh, walang ganito yung atis. Ayan, parang ganito lang yung atis. Oh, parang ganito lang yung sa atis. Walang matulis. So, hindi ko alam kung ano tawag nito. Kung anunas nga ba or what. Ayan, sa taas marami. Wow, ang dami na palang bunga. Ayan, ang dami pang mga maliliit eh. Ayun oh, ang dami pang bulaklak na magiging prutas. Ayun oh. Magiging prutas yan. Malabo kasi pag ano, ayun. Ay, naku, magalaw kasi yung cellphone. Ayan, nagmamay. Woo! Ewan ko sa'yo. Ayan. May langgam. O, diba? Lalanggam na. Ayan, oh. Magiging prutas na yun. Akala mo maano siya, akala mo matuyo. Pero hindi, magiging prutas yan. Yan, oh. Pero pag ganito, syempre, hindi na magiging prutas ito. Matutuyo na siya. Ayun. Pangit na yan. So, yun na. Ang dami na. Sana sa next time na bumalik ako may hinog na. <laughs> Ay, ganyan siya pag maliit. Tingin nga. Hindi makita pagka ano.